Salamat. Sporty yarn. Yes. <laughs> Ben, ang dami pa lang, napapagod na. <laughs> Hindi makatarungan itong paglalakad na to. Yung bata ko, nainggit. <laughs> Hey guys, hello, okay na lang naman ako ulit nakabalik dito. Last kong balik, 2017. Hi, Circle. Doon tayo, maano dito. Mainit. Nakawala siya dito. Dugot ko naman dyan. <laughs> Sarap ba? Sakto lang, ikaw. Ayun. Ito. Ayoko. Hindi mo naman alam lasa ng tocino. Hmm? Iba-iba lasa ng tocino. Hindi na hindi ako ng pares. Ano? Sige lang, tignan mo. Ang dumi ng table nila. Marami palang tao dito, no? Doon wala. Eh, ito na. Dito pala yun ba yung kanina dapat tayo pupunta?
Oo.
Doon ang gano'n. Ay, sorry. Okay din na. Masarap. Hindi, huwag mo naman tapat sa akin yan. Parang tanga ako. Pag ikaw kalahati, ako buo. Ayan o. Ayun, sulit naman din 70 pesos mo. Sulit. 70 pesos mo. Kahit? Hindi. Wow, may tuwalya. Ano sabi ni Kuya tuwalya?
Ito pala dito. Pero masarap din din eh. Ano? Wala namin yun. Lemonade. Hindi ko meron din kasi ano, para tingnan mo, hindi na masarap. Parang masarap. <laughs> Bili ka? Magle-lemonade ka din ba? Hmm? Magle-lemonade ka din? Small, 10. Medium 30. Medium 30. Oo. Ay, 30 mo. Ay, 10 mo lang. Mag-10 na lang tayo, be. Tapos water. Ba yung pangit ko naman dyan? Parang itim ng batok ko dyan na nakakabwisit. Huwag ka, dun ka. Tagal? Ito na yung ano, 30.
<laughs> Hindi, tanong.
Buti na.
May lasa yun.
Be! Wala ba yung ibang food trip dyan? Bakit? Yung sukli. French fries. French fries. French fries. <laughs> Ay, French fries. <laughs> Asan na siya? Ayan po siya, oh. Bumibili. Ang itim ng leg ko dyan dito, to yan ang pangit ng cellphone ni Shara. Ang pangit ng cellphone mo, Shara. Lagyan mo ng edit yan, Bia, pag nag-edit ka. Oh my God, so dirty. Wala man lang alcohol. Yan, takpan mo yung batok. Yan. He? Tininig, tininig. <laughs> Mag-usapan, magpapapayat po kami. <laughs> Yung usapan, magpapapayat po kami. Kaso, ito po, food trip.
Ayan na, hindi ka pa nga nagsasabing french fries eh.
Ayan po, food trip.
Oh.
Tapos na siya sa kanin. Oh, bakit?
Oo, ah, pero kala mo talaga eh.
30, 40, 50.
Hindi siya nag ano.
Ano, magkano binigay ko sa'yo?
50.
Oh, hindi ka, sa'yo to?
Oo.
Magkano to?
50.
50? Isa?
Ah.
Seryoso ba, te?
<laughs> Hindi. 50. Dalawa. 50. Buy one take one.
At 25, di pa nila ginawang 25.
Mm.
Isa. Ba't walang, ano, ketchup?
Ayaw nga. Meron ba dun? Hindi nilagyan, grabe.
Huwag na. Magke-ketchup pa ba tayo?
Ano?
Ano? Kailangan makabawas tayo ng ilang calories nito, ah.
Nag-recharge. Ah. Init.
Ano?
Nag-recharge lang ako kasi magtatatak-tak na. Hahabulin yung bola.
<laughs>
<laughs>
Meron siguro dun ba, no? Pag doon ka, no?
Oo.
Ang pangit ko naman dyan sa camera mo, be.
So, ano nakaraan, gandang-ganda ka sa camera ko. Porket nagkaroon ka lang ng 13 Pro.
Tignan mo naman. Nga. Tignan mo nga. Tignan mo yung camera ko, oh. Turan mo ako. Doon ang itim ng batok ko, hindi naman totoo. Tingnan mo, oh.
Sa lightning lang yan, Day. Talaga explain pa sa camera talaga.
<laughs> Panoorin mo yan. Tignan mo ikaw, ang ganda mo dito. Hello, be, ang ganda. Tingnan mo. Ay, may sunog. Uy, ang ganda ko doon. Eh. Nasaan na ba yun? Ito.
Nanakpan kasi.
Yung batok ko. <laughs> Abi, oh, ito view. Cute to.
Yan po, food trip. Tapos na siya sa kanin. Oh, bakit 30, 40, 50?
Oo, ah, pero yung alam mo talaga, hindi siya nag ano,
Ano, magkano binigay ko sa'yo?
50.
Oh, hindi ka, sa'yo to? Magkano to?
50.
50? Isa? Seryoso ba to eh?
Hindi. 50, dalawa, 50. Kaya take.
25, di pa nila ginawang 25. Isa. Ba't walang, ano, ketchup?
30 isa nito. 50 nga dalawa. Ay, doon oh.
Meron ba doon?
Huwag na.
Ang alakart nila.
Magkiketchup pa ba tayo?
40 nga eh. Tingnan mo be, tingnan mo be. Ayaw nga.
Kailangan makabawas tayo ng ilang calories nito, ah.
Oo nga. Ano daw? <laughs> Ang init kasi.
Ano?
Di ba ang ganda?
Nire-recharge lang ako kasi nagtatapak-tapak.
Ganda.
Hahabulin yung bola.
Front cam kasi yan, te. Pag back cam.
Meron siguro dun, Ben, no?
Ah, front cam tingnan natin.
Yan. Tapos pag dito na, bawal na tirahin. Dapat laging pataas. Pag mahangin, hindi kasama. Pag ganyan. Siya manlilibre ah.
Wala nga!
Wait lang, mahangin. Ready ka na ba matalo?
Oo. 1-1 pa lang ba ito?
Hindi na.
10? 10 score. Sa'yo yung talo pag 10.
Pag syempre, panalo kapag naka-10 ka.
Panalo pag naka-10 yung talo.
Ah, yun. Yung bilang na 10.
Oo. Eh di yung pala, yung maka 10, yun yung manlilibre. Ay, game na. Tawag na!
Kinakabahan ako. <laughs> Lahat ah. Pamasahe pa uwi, pa ano, food trip.
<laughs> Pera. One! Wait lang.
On ka na, day.
1-1.
1-1.
1-1. 2-1. Ay, hindi ko ginanon.
Ano, may ganun ba yun?
Oo, kanina mo ginanon.
Kanina ginanon ko ba yun? Hindi naman.
Sabi ko. 1-1. Oh, yan, pag ganyan. Yan yung 10. Ito akong gaganunin mo. Di pa ako na.
Ilan na?
2-1. Ay, mahangin! Mahangin!
Oh.
Oh, Okay na!
Wala, tinira ko pa rin. Tinira ko rin ito.
Bakit talaga sa'yo?
Eh, bawal nga pag ganun kasi kung may physical net nga tayo eh.
Oh, hindi ano.
O, sige, ito na. Bibigyan kita.
Tira.
2-1. Ay, 2.
2-3.
2-3. Ay,
Hindi na counted yun ah.
oo, hirap ng
Hindi na counted.
gumaganon ako. Ang pangit din. Tayo. <laughs> 3-3.
3-3.
Ako kasi para malilibre.
Ano nakikita dito?
<laughs> 4!
Lumalayo kasi ako!
4!
Kaya mo kasi lumalapit ka!
Eh, syempre, inaano ko yung bola ko. <laughs> Syempre, ginaganon mo sa malayo, sa malayo ka na sa dito lang.
Ako nakakabot.
Eh, syempre, ba't naman pahirapan nga eh. Ano mananalo?
4-3 na tuloy.
Okay, 5 na.
Ano 4-4 pa lang?
Ay, sorry.
<laughs> 5 na. Manlilibre siya. <laughs>
5-4?
Keep your word.
5, 5, 4, 5-3.
5-4. Ay, 5-3.
Oh! <laughs> 5-4. 5.
Mahirap kasi yung sakto. Ay, kanina naman kasi. Ay, na ako ganun ah. <laughs> 6-4.
4. Oh! <laughs> 5-6.
Pag kaya tirahin, pag dito-dito lang, tapos di tinira.
5, tinira mo eh.
Kaya nga.
4-6.
7, 6, 7, 6, 7, 6. Ah! Wala.
Na.
Anong gitna? <laughs> Eh!
Wala! Ito! You're not keeping your word.
Nahihilo pero tinitira.
Nakikita kasi ilaw.
O, palit tayo.
Ilaw na ako.
9 na ah.
Nine na ba?
9 na yung pangalan mo dito.
Ah, 8 pa lang yun ah.
Oy, fake yung kanina. Nakakasilaw nga.
Bakit? Oh!
Okay, 7.
9, 7. 8, 7. Ay!
7!
8, 8, 8, 9, 8. Banse! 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 Banse!
Paano ka ba, Banse? May banse-banse bang ganon?
Oo, meron.
Lugi naman ako mamaya.
Yeah. Banse, dali.
Una yung kanina.
Oh, banse, lima points lang, oh.
5 points tapos 10.
Banse nga eh, 10, 10. Oh, dali, dali. Daya mo. Banse.
Pero ako una panalo ah.
Oo, ikaw na panalo. Parang si F lang yan. Parang si F lang yan, guys.
Doon tayo. Ayoko dyan, nakakaano.